ano po, kung nahuga Ay, naku.
Siya kasi hindi nanood, oh.
Ikaw, ikaw talaga sobra kang proud na sabihin Dax ka, no? Talaga, kiniklaim mo talaga.
Eh, parang may mga kumo-question.
Masyado, ma- marami tuloy nag-curious.
Paano pag may kumo-question?
Hindi, kiniklaim mo talaga kasi yun, di ba?
Oh.
Ayun na lang po ang meron ako. Sabi ko nga po, hindi pa po ako sikat pero lagpas pusod.
Oh!
Eh, paano yung may mga ano, parang nagdududa?
Oo po.
Parang salita ka lang naman daw, wala ka naman daw pinapakita.
Sa sabi ni Kuya Jerry, pwede
Oo. Kasi peke yung nasa movie eh.
Pasisilip ko po pag umawat po kami ng 500 million.
Ay, ang baba naman.
Ay!
Pero ano lang po, ulo lang.
Ay.
Pasisilip ko po.
I'm sure sinusukat mo yan dahil nga kiniklaim mo ang Dax ka, di ba?
Sabi ko nga po, hindi pa ako sikat pero lagpas pusod. Yun po ang kasabihan ko.
Uy, maraming curious dyan, ha?
Oh, hindi, minsan nagiging biro na po. Like for example, syempre minsan pag nagda-drive thru ako, yung kahit pagod ka sa work, wala ka sa mood. Minsan lolokohin ako ng mga waiter or sa crew. Legit ba? So alam ko rin tinatanong agad nila.
Oo.
Yung parang yun agad unang word nila, legit ba Nico Dax? Tapos tumingiti na lang ako na,